Yan, uh, good morning guys. Uh, gagawa tayo ng ano, uh, ang ating video tutorial ng ating uh, paggawa ng sabiki uh, gamit ang ano, condom. So yun, papakita natin at least may mga idea yung uh, mga panood na pwede palang gawing ano, sabiki yung ano, condom, at saka epektibo talaga siya sa uh, tarakitok. So sa mga gustong mapanood na epektibo talaga siya sa tarakitok, ito, yun, yan, ito. So yan, panoorin nyo lang dyan yung video na yan sa ating channel para makita talaga ninyo na meron epektibo talaga sa, sa tarakitok. So let's go, pakikita ko sa inyo. So yun ito, hinugasan natin ito para ano, para hindi madulas. So dapat yung uh, condom na gagamitin nyo ay yung ano, trash. So yung gas trash na condom, tapos ganito yung kulay. Hindi pwede uh, anong, kahit anong kulay, basta ganito yung kulay. Any flavor ng ano. So yun. So i-ano natin ito. Tapos babawasan natin dito. So bawasan natin yan. Tapon natin. Tapos ang gawin natin para pantay-pantay, ang gawin natin is ay gaganyan natin. Ganyan. At saka ganyan. So, so ganun lang ang proseso. Tapos saka natin ikakat paunti-unti. Pare-pare-pareho yung ano niya. So para pantay dito, tatanggalin natin ito. Ayan. So tapon natin. So ang pagkat ay unti-unti ang kanyang kalaki. Okay. One, two, three, four. Wait, pakita natin ang sample. Pakita natin ang sample.
Ito, pakita natin. So ganito yung ano, ganito mangyayari. Ano ito? Ganyan. So ganyan siya guys. So yan. Ganyan siya kalaki. So tapos, ang gagawin nyo ay, so mamaya pagpakita natin dito yung ano mangyayari ganito. Mamaya ipapakita natin kung paano ano uh, itatali sa hook. So continue. Okay, tapos natin ito. So yun guys, tapos na. So ang gawin natin ay kukuha tayo ng hook. Pinakamaliit na hook. Yan ang gagamitin natin. Example, itong hook. Yung pinakamaliit. So, itong gagamitin natin, itong hook. Yan yung kahaba. Ano. So yun. Ayan na. Meron pa mas maliit yan. Tingnan natin kung meron pa ba mas maliit yan. Meron tayo dito eh. Andito. Uh, saan na yun? Ayun. Hanap din tayo. Ito guys. Ito. Ito. Ano. Mas maliit to kayo dun sa itim. Saan na yung itim kanina? Saan na yung itim? Nawala. Saan na kaya itim ah?
So yan. Anyway, uh, paano natin uh, itatali? Mapalit tayo ng itim kasi nawala yung itim na ginawa natin. So ito guys, ito yung itim. So ang pagkatali, ito, tingnan nyo. Ayan o. Ano. Yan. So itatali natin sa ano. Hawakan yung hook ganyan. So yan. Hawakan yung hook, tapos ganyan o. Ayan. Hawakan nyo ng ganyan yung hook, tapos dulo dito. Ganyan. So yan. Tapos at saka nyo tatalian. Ayan. Ganun ang proseso. Tatalian nyo dito sa hanggang doon sa dulo. Ayan. Katapos nun, at saka nyo, eh, ano, ang pagtatali, bali, ito din ang gagamitin, pasok dito. Ganyan, tapos, yan, ikot naman. Tapos, ayan. Ayan. Tapos, ulit naman. Ayan. Tapos, pwede nyo pang ulitin. Sa tingin nyo na mahigpit na siya, pwede nyo nang uh, tigilan pag hindi okay na siya. So, hanggang ganun. So, ganun yung paggawa. So, yan guys. Uh, dagdagan pa natin ng isa. Tapos, yung dulo, diba hindi ano? So, yung dulo ay puputulan niya. So, ganyan. So, ganun ang mangyayari sa uh, sa ating yan, D I Y sabiki. So, ganun lang kasimple guys. Ang gawin ninyo para makarami kayo ng ano, uh, tarakito. Epektibo talaga to, epektibo talaga to guys. Promise. Mapapawaw ka talaga sa ano. So yun guys ang example. Ano lang ang ano, ang paggawa. So yan.
Ganun lang, meron tayong ginawa dito dati. Ayan, nag-iba na yung kulay. So pag ganitong kulay, hindi na ito epektibo. Kasi nag-iba na. Ito tulad nito. Nag-iba ng kulay, oh. Huwag na. So yan guys, oh, I hope na meron kayong natutunan sa paggawa ng ating D I Y na sabiki. D I Y, tinatawag na D I Y sabiki. So yan. D I Y. So yun guys, uh, shout out kay Master Ramil. Yan, supportahan natin. Ka one K lang ng ano ng kanyang subscriber. So support natin si Master ano, Ramil the Kingfisher. Yan, uh, support natin yan. So yan, maraming salamat guys. Uh, sana meron kayong natutunan. So yan guys, uh, maraming salamat. Uh, sana meron kayong natutunan sa ating video kung paano maggawa ng uh, sabiki, D I Y sabiki na gamit ang kondom. So yun. Try nyo lang guys, lalo na sa mga area na maraming tarakito. Epektibo talaga to, lalo na sa pag sa umaga, grabe. Epektibo talaga to siya. So yun, maraming salamat. Bye bye.